Hello guys. Yan guys, mag-lunch tayo. Bago ang lahat guys, welcome again to my new vlog. And welcome to my channel, Ver Pausok Loft TV. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman, pakisubscribe nyo lang ng channel ko. At pag nagustuhan yung aking video, like and share. Maraming salamat. Ngayon guys, kakain tayo ng aking ulam. Sarap guys, oh. Niluto ko. Yummy. Yummy, yummy guys. Sarap. Thank you, thank you so much guys. Maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking vlog. Ayan, maraming thank you. Hindi ko na kayo isa-isahin kung sino man yung nagsusupport sa aking channel. Ayan, minsan-minsan lang tayo makapag-vlog dahil tayo ay medyo tinatamad. Ito. Sige guys, tatapusin ko na yung aking kain. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli sa aking next vlog. God bless us all and thank you so much. I love you all guys and bye-bye. Babo.